So dito yung ano ni tinitirhan ni Makong mga idol, no?
Hmm.
So
Miss you ko. Eh, mano manok na katuyok-tuyok.
Bugay pan, gahi ang pan.
Hmm. Hmm.
Gahi ang pan.
eh, kaon.
Lami kayo.
So yan mga kaidol.
Hmm.
So tignan nyo yung magkapatid. So yung hiniling nyo na magsama sila, no. Ayan, na, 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 natupad na po yung hiniling nyo magsa, magsama yung magkapatid.
Ayo.
Tingnan namatay.
Salamat. Salamat kayo, Bert.
Hmm.
Mutabang sa mo ah.
Sa nag-sponsor mo, pasalamat sa nagbigay, sa naghatag ba?
Salamat sa sponsor. Sa naghatag ano. Sa iyong malumo na kasing-kasing.
Sa ko ba nga gusto nimo mobalik sa inyong sa inyong lugar, sa inyong
Oh.
Ah, sa mong kuan,
tribo.
Huwag ito, kaya ito tagani.
tribo.
Dili man mosugot ang mga viewers ko.
Ha?
Nagstata dito. Nunong.
Pero, sabta na sila. Kasi gusto ko kumusta sa dito. Kasi siya, siguro siya dito ba? Pero mubalik, mubalik ko. Ano lang?
Ang balik ka.
Oh.
So yan, uh, isang mapagpalang gabi po sa inyo mga kaidol. Welcome back po ulit sa aking channel. So yan, successful po yung, yung ano natin, no, sa uh, pagbibigay ng tulong kay na Kikong. Uh, napuntahan ko na si Kikong ng mga kaidol, no. Maraming salamat ma'am sa iyong bigay na bigas at saka dalawang pir- pirasong litson manok. So ayan, sobrang papasalamat ko po sa inyo na naging uh, ano po ako sa inyo na nagtitiwala po kayo sa akin. So yung ang gusto niyo ma'am na mapabigyan sila ng uh, bigas, ayan, ando na kay Kikong. So sa ngayon ma'am, uh, andito kami sa area kung saan nakatira si Makong. Uh, uh, kasama ko si Kikong ngayon, no. So hindi kami hindi ako nagawa ng video mga ka-idol, uh, kasi uh, mahirap na po talaga. So alam naman po natin yung sitwasyon nila. So dito na ako nagawa ng video para may update ko sila yung matagal nang hindi na nagsama na magkapatid. So ngay, uh, bago ko palang nalaman na sila pala ay magkapatid. So nabigla ako sa mga ano ng mga viewers na maraming marami palang nakakilala sa kanila. So wala naman dito yung mga kasamahan ko na na-update sila kasi busy na sa kanilang mga trabaho. At least man lang napagbigyan ako ng pagkakataon na ako yung naging uh, tulay para may update ko sila, mapasama ko yung magkapatid. So ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, no. Shout out na lang po kay ano Anurada Mateo, sa lahat po ng sumusubaybay kay Bert Strike T V. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kung nagustuhan niyo po yung aking mga video, sa mga viewers, no, uh, paki-subscribe po Bert Strike T V at saka pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking may upload. So ayan mga kaidol, so abang at at uh, tignan na natin yung magkapatid na matagal na hindi nagsama pero sa ngayon napagbigyan ng pagkakataon para magsama sila ulit. So ayan, uh, samahan ko sila sa pagkain ngayon. Uh, wala man akong ano ngayon, may dala rin akong uh, dito, may dala akong bigas mga kaidol.
So ito yung bigas ng gusto ng nagbigay, no. Ah, kalahating sakong bigas, tapos may kunting grocery. Tsaka may ano din dito, may tinapay. Alam ko na hindi na nakaano si Kikong dito, ah, si Makong dito. So ayan. So dito tayo. So iwan natin dito, no. Yo. Yo, yo mga kaidol, oh. Yung magkapatid masaya ah, dito.
Ay, salamat kayo.
Ah, kanina na sila nag-usap.
Oh.
So, oh, tignan niyo mga kaidol, maraming nakakilala sa kanila.
Salamat kasi mo. <laughs> Hello.
So ayan. So,
Oh, gani.
Kita kita. Salamat kayo, Bert.
Bert, salamat kayo.
Salamat kayo, Bert.
so ito, yung
Kasi dala.
Uy.
pasalubong ko sa iyo, Kong. Yung sinabi ko sa iyo.
Uy.
Ito. So, yung gamit nito mga kaidol, ano lang, solar lang po.
Uy, salamat kayo.
Solar lang po yung gamit nito.
Ay, gini na.
Maraming mga ano
Ay, gini na. Ay,
Ah,
dito.
gini.
nagsulat.
Ah, kasi ah, andito na sa bundok. So, ayan. Ito yung para sa iyo, may kunting grocery. Yun ang sabi na nagpabigay. So, magpapasalamat lang ka. So, ayan, may lechon manok.
Salamat kayo.
Tapos,
Lagi na tuyok-tuyok na manok.
Mga ito, mga unta.
Salamat.
so may ano pa. So, alam mo to?
Ano sa magana? Uy, kal kalami ani.
So, mga malalaking tao, yan, naging ano ko para akong diwindi tingnan dito mga ka-idol. Pero at least masaya naman po kami kasi may tumulong, may nagbigay, no. So, ayan. Ah, uh, pwede na tayong kumain. Teka, ito yung ano, kalahating sakong bigas. Kung, para din to sa'yo.
Uy.
So, ito mga ka-idol, kalahating sakong bigas para kay Makong.
Uy, daghang kayong salamat.
Maraming maraming salamat po ma'am sa iyong bigay. Sana marami pa po kayong matulungan.
Dapat ko niya ko.
So at least man lang, ano, so, ayan, dito, dito natin
Oh, oh,
Kayo.
ilagay. Huwag mong pakirilyan yung kabas.
Ah, salamat sa mga sponsor ani. Sa inyong malumo na kasing-kasing.
Tara.
Nagyatag sa amo.
Kamu na, kaon mo.
Uy.
Robert, salamat kasi mo.
Mo na, mo na ginaabangan sa mga viewers.
Bert, salamat kasi mo, Bert.
Oh.
Kita, kita, kita yung pagsuod ako.
Oh, minggo ko ani ba?
So, tingnan niyo mga kaidol.
Minggo ko kayo.
Gani.
So masaya sila, no?
Eh, dako na po kaya ni mo ni
Mas
Ha?
Kikong.
Gamay gani.
Kami gamay na.
Oo.
<laughs> masaya.
Bubuk, tayo ba yung bubuk ba?
Hmm.
Tayo ba yung bubuk?
Oh, mga yapon.
Yung buhok ni Makong umaba na.
Gani.
<coughs> So,
Na, na ipapano.
Asa yung bungot? Tayo yung bungot, pareha mo ni bungot.
Uy, dili.
<coughs> maraming salamat.
Baga kayo ha.
So ayan, ito mga kaidol yung grocery, no.
Gani, yawa, gani.
Ibutang nga niya guro ka bunot.
So ma'am, ah, yung gusto nyo po ay tinupad ko po talaga yung kalahating sakong bigas, grocery, kunting grocery. Tapos binilihan ko na rin din ng tinapay para makakain si Makong. At saka yung dalawang pirasong litson manok para rin sa kanila, para makita nyo kung paano sila kumain. So ayan, umpisahan nyo na para ano,
Uy, salamat ani. Salamat kayo. Ano? Sabi.
Wala ka ron!
Why, why kan ungkong?
Uy, ka gani.
Nasa dito sa kuan, sa bikas.
Ah, kana na para ma mausab na sad.
Kalami. Kami kayo.
So, dito yung ano ni tinitirhan ni Makong mga idol. No?
Hmm.
So,
Miss you ko kuan. Eh, mano manok na katuyok-tuyok.
Bugay pa gahi ang pan.
Hmm. Hmm.
Gahi ang pan.
eh, kaon.
Lami kayo.
So, yan mga kaidol.
Hmm.
So, tignan nyo yung magkapatid. So, yung hiniling nyo na magsama sila, no? Ayan, na, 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 natupad na po yung hiniling nyo magsa, magsama yung magkapatid.
Ayo.
Tingnan mo, naghinumitay.
Kayo.
Ah, litsi manok.
Kayo. Hmm.
Tirahan, tirahan mo ako, ha?
Hmm. Hmm.
Hindi, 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 ubusin niyo yan.
Hmm.
Sobra na
Hindi, ubusin niyo yan. Para sa inyo yan.
Ayun na.
So, sa iyo nilang kasama.
Kami yan.
So, ito. Kakain na rin po ako mga kaidol kasi nagugutom din ako.
Salamat kang Bert. Kay maayo gid kayo.
Hmm. Salamat kayo, Bert.
Hmm.
Tabang sa mo.
Sa nag-sponsor mo, pasalamat sa nagbigay. Sa naghatag ba?
Salamat sa sponsor. Sa naghatag eh. Sa iyong malumo na kasing-kasing. Pagkalami yun ani. Thank you kayo.
Ito na. So, tignan siya mga kaidol, no?
Sabi niyo?
Hmm.
Ano?
Hindi, kain mo, kain.
Hmm. Sana ako umat mo tanong ng mga kuan.
Di ba? Hindi ko
Sabi nga ma di na may diya.
Ngit-ngit kasi ba? Kuhan kayo ni diri ah. Pero may balik yung mga dag dagko man mo. So mga idol, si Kikong, ah, ako na lang po yung maghatid sa kanya ngayon, no? Ihatid ko siya tapos oh, hindi na lang ako magawa ng video para sa safety din niya.
Ito mo ha? Uli ko ron. Uli ko.
Hmm.
So, maraming salamat.
Mubalik kami diri. Oh, balik kami diri.
Balik naman din eh.
Kung kato imong hangyo sa kuha ba nga gusto nimo mobalik sa inyong sa inyong lugar, sa inyong
Oh.
Ah, sa mong kuan,
tribo.
Wag ito, kaya ito tagani.
tribo.
Dili man mosugot ang mga viewers ko.
Ha?
Mas tata dito. Nunong.
Pero sabta na sila. Kaya gusto ko kumusta ko siya dito. Gusto ko siya, siguro ko siya dito ba? Pero mubalik, mubalik ko. Ano lang.
Ang balik ha.
Oh.
Salami.
So yan mga kaidol, nakikinig, uh, narinig niyo po yung ano ni Kikong.
Hmm. Ikaw mo pasabot sila ha.
So gusto niyang ano talaga. So kayo na po bahala mag ano no.
Kaya gusto ko na ako, gusto na ako. Ikaw ba kung gusto mo ba?
Pwede. Kung gusto ko, mingaw na po kayo ko.
Iuban na to si Makong kung matug matug ka, kursunada man mo to si Kikong.
Mo gani oh. Amo lang kumusta ko lang mo sa dito. Kung okay ba sila?
So, no nga, ano mo, si yan nunong.
Gani.
Latata dito.
Wa ko kailan na ba?
Pasabta lang ko sila.
Dito sa tagaan mo.
Pasabta lang ko sila, pasabta.
Wa ko kailan na.
Kung?
Hmm. Hmm, pagka nami ani.
Mm. Mm.
Mingaw po dito.
Kangkong.
Mingaw, mingaw po di ba? Mingaw.
Mm.
Hmm?
Ito sa pikas buntod pa sila. Parang tapos sila yung area dito. Kung kauban ng sa construction, may dala ko dire. Maluoy man sila sa amo.
Untuk ako mga idol, wa may kadala ka ng soft drinks. Kay gabi na. Di- Dali ba? So maraming salamat no mga idol no. Sa nagbigay ng pang-grocery, pangbili ng lechon manok, ah, yung kalahating bigas. Maraming maraming salamat po mga kaidol sa yung ano. Kaya nagsama yung magkapatid. Ayan. Mar alam ko maraming nakakakilala kay Makong, kaya lalong-lalo na kay Kikong. Yan po sila ngayon, no.
Guys, kami kayo.
Oh, yan.
Ay,
So, yan mga kaidol, no, ah, hanggang dito na lang po yung video ko kasi malalim na po yung gabi. Tsaka uwi pa kami ni Kikong. Isang ano lang po to na ma-update sila na nagkasama sila, no. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Thank thank you.